Mahilig ka ba, Noy, kumain nung itlog na nilaga, no? Tapos binabalutan nung arina na kulay orange, no? Madalas tawag natin dito, tukneneng. Pero nandito po tayo ngayon sa bayan ng Taytay Rizal kung saan mas kilala siya sa tawag na Epalog. Alamin nga natin, Noy, kung ano ang lasa, anong sikreto doon sa pinipilahan, dinarayo. Since 1987 pa nga daw po itong Epalog na itlog na ito na ang daming kumakain. Siyempre, pasukin natin yan, tikman din natin, alamin natin kung napakasarap nga ba talaga nito. Tara, mga Noy! Sir Jun at Ma'am Jayla, maraming salamat at good afternoon sa inyo. Isang magandang araw siyempre sa lahat ng mga nanonood sa atin. Yung Jayla's Epalog is 1987 pa. So napakatagal na, no? Kayo po yung mga original na nagtitinda o meron tong parang ancestral na pinagmanahan itong pagkain na ito?
Oo. Eh, in-adapt namin yan sa father at mother niya. Mga recipe niya, mga ingredients niya, halos lahat wala naman kaming binago eh.
Recipe.
Yun ang totally yan pala talaga.
Yun pa din talaga.
Talagang kaya nga tinawag siyang original.
Sa Manila po kasi, kilala siya, parang kami pagkakaalam ko is Tukneneng, di ba?
Okay.
Siya yung itlog na may balot na harina eh. Paano siya na-come up sa pangalang Epalog?
Yung kada hapon ng mga estudyante na taga-Sumulong, isang grupo yun talagang nadaan sila, tutuwa ako sa kanila eh.
Mm. Oo.
Na, epalog, epalog, sisigawan sila ng ganun eh, oo.
Ah, gumagano. <laughs>
Ako nabubisit talaga ako eh. Puta, parang nakakaloko ata itong mga tarantado to. Ito, lagi naman nila sinasabi yung ganun, di gawin na natin din yung ano na yun.
Mm. Yun na, Epalog na. Na mula noon.
Epalog na, epalog, epalog.
Tinanggal na yung H.
Tanggalin natin ang H.
Oo.
Parang pangit pakinggan para sa akin yung Jayla's Hepa. Log, ang pangit eh.
Oo. So may ano talaga yan, parang hepa is something like yung sinasabi na <laughs> oo.
Kaya nga sabi nga ng kababayan mo, di ba? Parang kami ng mga taga ano niyan.
<laughs> Inaalis ng ano 'no, walang H kaya inalis niyo po, kaya epa 'no?
Oo, okay.
Naging Epalog.
Ayun, siguro oo.
Ganda pakinggan, di ba? Jayla's Epalog.
Oo, tapos sa sinunod niyo na lang sa pangalan niyo, Ma'am Jayla 'no?
Oh, yan sa ano nun, Jayla's.
Ayun pala yung istorya nung Epalog na yun, inalis lang yung H.
Dapat, ang pangalan dapat niyan, June Betlog. Ang pangit kaya pakinggan, June Betlog.
<laughs> Oo, sorry.
Bet mo, bet mo, bet.
Oo, bet mo kasi, oo.
Oh, bet mo.
So inalis mo, ay ayaw mo din pakinggan kasi sir, eh, 'no?
Mas masagwa din yun.
Masagwating. <laughs>
Kaya yun na lang ginawa ko siguro sa pangalan.
Yun pala yung tunay na istorya.
Oo, baka pagalitan ako ng asawa ko eh.
<laughs> Ayan.
Ba't may betlog?
<laughs> Oo.
Paano naman yun, di ba? Bet.
Kaya kasi bet mo yung lasa nito.
Bet mo yung lasa, itlog.
Ay, bet mo, oo.
Ang sama ng pakinggan.
<laughs> Kaya Epalog na lang, mas okay pa.
Yun na lang, mas unique na.
Ayun. Anyway, sir, sa araw-araw na minimum, no, mga nakakailang piraso kayong itlog sa araw-araw?
Jayla's. Kasi di rin pare-pareho.
Mga ilang piraso yan, sir?
Per piraso natin. Ako, magta-times pa ako. Kailangan. Pwede ba per tray na lang?
<laughs> Oh, yeah, per tray, pwede.
Per tray, mga 60 plus.
60 a day, minimum pa yan, ah.
60 plus.
Grabe, no?
Ito, ilan tayo to?
So, oo.
15 yan, di ba? O, 15 yan. Di, kung sa 60, di kailangan mo siya ng apat na ganyan.
Yeah. And then kayo, sir, bukas kayo ng linggo hanggang araw-araw, no?
Araw-araw.
Wala, hindi naman nagsasara, no?
Araw-araw, walang problema yun. Wala namang problema sa tao namin. Kahit anong araw sila pwedeng umabsent, kundi kay nakatoka, di ba?
Yeah. Yes. Yes.
Ibig sabihin, yung tao, para may umabsent may isa, kompleto pa rin.
May pumapalit, no?
Oo.
At anong oras tayo nagbubukas?
9 a.m. to 9 p.m.
Ito nga, sir, na kanina habang nagkikwentuhan tayo, Sir Jun, no? Ito nasabi mo sa akin, pang-apat na pwesto nyo na to, no? Lagi kayo nalilipat.
Oo. Oo, totoo yun. Di ba tinuro ko naman sa'yo?
Pero dito pa rin talaga.
Oo.
Pero ito nga rin yung area.
Pero hindi kayo lumipat ng lumayo sa Taytay, no? Itong sentrong bayan na sinasabi.
Ito pa rin area.
Oo. Bawal na ngayon yung karito na sa street. Yung bang kalsada.
Oo. Naka yung mga, oo.
Bawal na eh. Bawal na siya eh.
Dito sa area, no?
Oo, kailangan talaga dito talaga may Taytay. Kung kailangan mo ng pakart ka, kailangan may gulong.
Yeah. Na ililipat, no?
Natatanggal na pwesto mo.
Na ano-ano. Okay, ayan, ha. Ma'am Jayla at Sir Jun, na matanong ko na lang din, ha. Itong eksaktong address para lang sa mga nanonood sa atin.
Matatagpuan yung Jayla's Epalog dito sa Kadalagan Street, sa Taytay Rizal. Sa may tabi po kami ng St. John the Baptist at saka ng St. John School.
Ayan, Sir Jun at Ma'am Jayla, siguro bibigyan ko po sa inyo yung ating platform ngayon para invite ang ating mga kaibigan, ang mga Noy Pips na nanonood pa. Dayuhin itong Epalog, siyempre.
Muli po, iniimbitahan ko po kayo. Minsan po, dumalaw po kayo dito sa Jayla's Epalog dito po sa Taytay Rizal. Papasalamat po ako. Shoutout po kay Mayor, dati naming kapitan na ngayon ay Mayor na Mayor Alan De Leon.
Dati natin kapitan na
Ganon din po, shoutout din po sa Erenea, Sapanta, Adjaton family.
saka si paring Leo, yung nagdadala sa amin ng Penoy. Mamaya order kami ha. Kailangan namin, wala na kami. Oh.
Shoutout din sa lugar namin sa Makisi.
May mga marites daw sa Makisig.
Okay. <laughs> Yan na nga mga noy, matitikman na natin itong Jayla's Epalog. Since 1987 daw itong pagkain na to, no? Gusto ko ngayon malaman through taste test kung ano ang kakaiba dito at bakit siya binabalik-balikan ng napakadaming tao at nagiging ano, no? Parang dinarayo nga. Let's go, dive tayo. So meron tayo ditong ito, pagka kumain ka dito sa Jayla's mga noy, merong pipino. Okay, naglagay tayo. Ito yung ginayat-gayat na pipino na, no? Ling. And then, no, yeah, ito may sibuyas. Yun. Mas masarap, mas maraming sibuyas, syempre. At ito yung kanilang, lahat ng timpla nila rito, no, yan, yung suka nila, sarili din ba daw po nilang timpla to. Ano, kita nyo naman yung suka, oh. Galong-galo, no? Talagang kaganyan na po. Sa dami ng kumakain. Yun, no? No, yun. Yan. Lagyan pa natin. Oh, huli. So, may asin din, no, yeah, just in case you want to add siguro saltiness dito sa suka. Pero wala muna asin. Tikman ko lang tong epalog. So, normally, siguro, no, yeah, masasabi natin, parang nga siyang tukneneng. Pero, dito sa Taytay Rizal nga daw po, kilala siya sa tawag na epalog. Hindi yung tukneneng sa atin sa Maynila, no? Yan. Natin. May lasa yung arina, no? Yun yung something na iba sa kanya. Malasa arina. Arina pa lang, ha? Arina pa lang po yun. Hindi siguro yung normal na nakakain natin na tukneneng na matabang, di ba? Ito may lasa arina. Tapos ito, itlog to. And then meron din po silang penoy. Yun lang po yung binibenta nila rito, ha? Epalog nila basically is egg na may balot na arina at yung penoy, makakapamili kayo. Yun yung suka. Suka niya, hindi masyadong maasim. May tamis na konti. Maglalagay ako ng konting asin sa suka. Matamis kasi. Ito, egg, no? Siguro nothing special about the egg. Marami sa ating Pilipino gustong-gustong kumain nito, no? Nagiging merienda, agahan, no? Kung may magtitinda na mas maaga. Siguro kaya rin to dinadayo, yung presyo. I think, ang pricing po nila kasi is 15 pesos lang daw po ito per piece. Kaya siya dinadayo. Tsaka yung tradisyon ng 1987 pa, mula nung mga biyenan po nila Sir Jun at Ma'am Jayla pa yung gumagawa, talagang hindi nagbago yung proseso ng pagluluto.
Nakakaano siya, Noy. Para sa akin, ha. Siguro kung ako tatanungin nyo at something kung bakit ko babalik-balikan, laging bago yung luto. No, isa yon. Hindi siya yung parang iba po kasi, no, pasintabi po, no, iba na iniinit lang. Ito, puro bago. Wala kasi natitira. Makita nyo naman po, dahil bumibili, no. Net may dumarating. Meron pa mga nakamotor na dumarating. Pinipick up po sa supot-supot. Ang dami. Meron sila naka-plastic na nasuka na. Hindi, may gulaman din po sila rito. Just in case, no? Siyempre, pamartner nito pag nagmimerienda ka nitong epalog. Bukod din sa gulaman, ha? Para sa mga katulad natin na, tulad ko, na hypertensive. <laughs> Meron pineapple juice. <laughs> Pamartner. Ano? Siguro comment down below nyo kung nakakailang ganito kayo. No, sa mga kumakain po nito, nung epalog, no? Or tukneneng nga. Kung mga nakakakain po nito, nakakailang piraso kayo nito. Alam mo, ang kagandahan dito sa pagkain na ito, no? Quick. Mabilis siyang kainin. Mabilis din ihain, no? Pag umorder ka, nandiyan ka agad. And sa different mga corner ng streets ng Metro Manila, no? Dahil po nagtitinda nito. Although this one is, I think, something special because of the taste nung kanyang arina. Yung pinambalot na kulay orange, no? May lasa po talaga. Magdagdag tayo ng pipino. Nung panahon dati, no, nakakakain na po ako ng ganito, no? Hindi pa uso yung ganito, yung may pipino. Suka lang. Ngayon, through time, nung ako'y magkolehiyo na, yan, nauso itong mga pipino na to sa ganito, sa sukaan. Na may mga condiments, may sibuyas, yan. Mainit talaga. Kaya masarap. Hindi siya yung naghintay na matagal sa pagkakaluto, no? Na standby ng matagal doon sa tray. Kaya po masarap yung, siyempre lahat naman po na kinakain natin pag mainit, masarap eh. Mga bagong luto, di ba? Ay, Noy, ha? Sa mga gusto pong bumisita dito sa J. Las Epalog, yan po yung address, papakita natin. Siyempre, bukas nga daw po sila ng Monday to Sunday, 9 a.m. to 9 p.m., no, ng gabi. Makakabisita po kayo. At sa mga Noy Pips natin dyan, just in case po, no, yung mga nagmumotor na pupunta, madali po yung parking. Pero yung mga nakasasakyan, medyo, pag malaki-laki yung sasakyan nyo, medyo mahirap po yung parking dito kasi this street is, sabi nga ni Sir Jun sa akin before is, they call it patay na daan eh, dahil wala daw po ito dumadaan eh. So ito, nasa sentro ng Taytay. Kaya daw kanina yung mga pamilyang ibang kumakain, may mga kasamang bata, kumakain din po dito. Epalog.
Okay. So far, nagustuhan ko siya. Ang special dito na nagugustuhan natin is yung lasa ng arina. Yung pambalot, meron po talagang lasa. May saltiness yata. May ano to, may timpla, hindi po basta-basta lang na ganyan. And then, siyempre mainit. Mainit yung pagkaka-serve sa'yo. Kinukuha po doon, dami kasi bumibili. Continuous, palo ng palo yung dumarating na tao, kakain, aalis, kakain, aalis, no? Kaya po mainit itong pagkain na. Ayan, anyway, no, yung mga sana nagustuhan yung episode natin for today. Nabigyan ko kayo ng kwento, no? About this epalog na trending and viral na kainan ng itlog na may arena dito sa Taytay Rizal, no? Napasyalan na rin natin. Siyempre gusto ko pasalamatan yung buong team nito, yung mag-asawa siyempre, Sir Jun and Miss Jayla, no? Maraming maraming salamat po, ma'am at sir, sa pagsuporta sa akin, sa pagtanggap sa akin dito sa Jayla's Epalog. And then batiin ko na din po, happy birthday, paring Eric Fernandez, tsaka siyempre si Jasmine Galicia, happy happy birthday. Okay, no, ya. Yan, pag matry nyo rin po, bisitahin nyo po dito sa sentrong bayan to ng Taytay Rizal, no? Jayla's Epalog, you can check it sa Google or sa Google Maps, no? Yung, tsaka yung Waze. Mapipin nyo po siya at mapupuntahan nyo ito, makakakain kayo nito, okay? Kaya mabuhay po kayo lahat, no? Mag-ingat tayo, doble ingat tayo syempre, no? Pag lumalabas, minimum health protocol pa rin ang papairalin natin, okay? God bless you all. Ako po yung Lingkod, Kuya Dex. Bibigyan ko kayo ng isang napakadaming itlog nito. <laughs> Pagmamahal! Bye-bye!
Wear tenacity.